Nagbigay aksyon na ang pamunuan ng Barangay Marabulig uno hinggil sa nirereklamong langaw ng mga residente sa isang poultry farm sa kanilang lugar. Sa panayam ng I F M News Team kay Barangay Kagawad Jaime Andres Junior, nag-inspeksyon ng kanilang pamunuan sa nasabing poultry farm noong ikalabing siyam ng Hulyo kasama ang City Task Force kung saan nakumpirma ng mga ito na madaming langaw sa nasabing poultry farm. Aniya, nagkaroon na ng pagdinig ang konseho hinggil rito at inaantay na lamang ang direktiba ng mga ito hinggil sa aksyon na kanilang gagawin sa nirereklamong poultry farm. Sinabi pa ni Kagawad Andres na hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng problema sa langaw ang nasabing poultry farm. Gayunpaman, namamahagi naman ng mga ito ng gamot laban sa langaw sa mga apektadong kabahayan at nakapamahagi ng mga ito ng sampung sachet ng gamot.
Nagpo-post ng hindi maganda na aming mga kabaranggayan, ay tignan naman po ninyo ang aming mga ginagawa. At uh, nasasaktan naman po ang aming damdamin. At uh, tao rin naman po kami na nasasaktan. So tingnan po natin ang ating mga pinopost kung nakakasakit din ng damdamin. Kasi ginagawa naman po namin lahat ang aming mga kaya upang tugunan yung problema na yan. At uh, kung gusto nyo, bumisita kayo sa aming, dito sa ating barangay at makita nyo yung mga papers po namin, yung mga ginagawa namin, mga mga documents po namin, kung ano po yung mga action namin na dinudulog sa mas mataas sa amin. So, yun po.
At yan ang naging mensahe ni Kagawad Andres sa kanyang nasasakupan. Para sa I F M News, ako si Idol K C Fernando. Idol!